And ma'am, at kayo nga yung may hawak uli ng proposed budget for 2025 ng DSWD at saka ng COMELEC. Unahin ko yung sa DSWD. Alam ko naging controversial yung AKAP program dahil nagulat na lang kayo na nasama ito doon sa budget ng DSWD. Ito po ba'y papayagan niyo uli na masama na mapondohan under 2025 proposed budget considering na sabi ni Senator Koko parang walang access ang mga senador dito sa naturang programa ni DSWD?
Wala talagang house insertion yan nung time ng BICAM. Nabigla na lang kami, biglang nasingit yan at para sa kanila lang yan. Kaya napakalaki eh. Kaya nakakagulat eh, 26 billion. Ang laki-laki kaya nun. Eh ako kasi yung pasimuno ng AICS, yung mga ayuda, nung time ng pandemic, awang-awa ako sa mga taong bayan. Sabi ko, at least pansamantala, unahin na natin. Tulungan na lang natin, cash. Bahala na, tignan natin kung saan pagkukunan. Eh yun, nag-umpisa yung AICS, pagkatapos nun, after the pandemic, di naman agaran na nakabangon ng lahat, mahina, matumal pa rin ang negosyo, tapos pahirapan pa rin ng agrikultura. Sabi ko, i-continue lang natin ang bahagya. Pero ngayon, eto nga, lumobo na ng todo-todo, 26 billion, ang sabi sa unprogrammed, kung isusuma mo, nasa 60 billion ang total.
Oh, laki.
Naku po. Kaya sabi ko, hindi yata tama to. Tignan natin. Hindi lang dahil hindi kami kasali ng mga senador, kundi wag naman natin gawing pulubi at talagang mendicant mentality na lamang ang Pilipino. Di naman Pilipino tamad. Di naman tayo tamad. Gusto natin ng trabaho, huwag naman tayong nanlilimos lagi, pila ng pila, aabutan ng barya. Hindi tama yun eh. Para sa akin, ayusin na lang natin yung mga marginal sector. Bigyan natin ng sahod kung kailangan. At sweldo na maaasahan sa mga marginal farmers, yung mga tinamaan ng labis, yung TODA, yung mga market vendor. Abay, bigyan na ng sahod na maayos kahit maliit lang yon. At least naaasahan buwan-buwan.
So ma'am, papayagan niyo pa na makasama yung AKAP program under 2025?
Nako, yan na nga ang gusto namin pag-usapan. Sana sa wakas magkaroon kami ng caucus ni SP. Dahil hindi ko na papayagan, hindi na ako pipirma kung yung mga bulagtaan na BICAM process. Kasi ang nangyayari no, naintindihan ko naman kung bakit. Kasi walang katapusan ng diskusyon. Pag hindi mo binigyan ng otoridad, ang chairman ng finance sa Senate, ang chairman ng APRO sa Congress, baka hindi na kayo matatapos. Kasi alam mo naman kung gaano kakapal yung librong yon. Eh, baka hindi nga matapos kung one by one. Pero sa palagay ko, yung big ticket items katulad ng AKAP, wala naman singitan na gano'n, nakakanervyos. So, At saka magkaintindihan natin para saan yon, kung ano ba talaga pagkagastosan noon. Hindi lang yung bastang magbibigay ng programa, pati yung DSWD na taranta dahil hindi naman nila hiningi yun. Sabi nila, ano kaya guidelines nito? Eh natapos nung November, December, abay Pebrero na, di matapos-tapos yung guidelines, tinatago-tago pa. Kaya ayoko talaga pumayag ng BICAM na picture taking lamang, tapos sa kanya-kanyang secret singit. Nako, ayaw natin na ng pasingit, ng ganyan. Talagang, di ba, hindi maganda yon. Kaya wag na, ibulagta na kung ibubulagta, magkagulatan na kung kailangan.